Umaga noong March 17, 2010, natuklasan ng isang janitor ang katawan na nakahiga at naliligo sa kanyang sariling dugo sa apartment niya sa Zhejiang City, kaya agad itong tumawag ng mga pulis. Agad naman na dumating ang mga pulis para mag-imbestiga sa krimen. Naabutan ang katawan ng isang lalaki na nakahandusay sa sahig, duguan at wala ng buhay. Sa likod na bahagi ng kanyang ulo ay halos basag na ito at ang mukha niya ay hindi na rin makilala. Ayon pa sa mga pulis ay makikitang napakalaki ng galit ng pumatay sa biktima. Sa tabi ng bangkay ay natagpuan ang kanyang wallet na may lamang pera. Kaya naniniwala ang mga pulis na hindi ito kaso ng pagnanakaw. At laman pa ng wallet ang ID na may pangalang Zhu Peng, na kinumpirma din ng mga pulis sa kanilang pagtatanong-tanong ng pagkakakilanlan ng biktima. Nakatira ang biktima sa nasabing apartment at kasama ang kanyang asawa at kalilipat lang ng halos kalahating taon pa lamang at wala pang gaanong kakilala sa lugar. Nung araw ng krimen ay may kapitbahay na nakatira sa first floor at nakarinig siya na may nagmamartilyo ng mga bandang alas 3 ng madaling araw. Sa pag-aakalang panaginip lang ay bumalik ito sa pagkakatulog at binaliwala ang narinig. Ayon sa forensic, ang biktima ay namatay sa oras din na yon ng mga alas 3 ng madaling araw. Ayon sa statement ng kanyang asawa na si Lu Bulian, bandang alas 2:30 ng March 16, 2010, nakaramdam siya ng pananakit ng kanyang tiyan at gusto magpasama sa asawang si Zhu papuntang hospital. Pero ayaw siyang samahan nito. Galit daw ito at mag-isang pumunta sa hospital para magpagamot. Kasunod ng kanyang pag-alis ay hindi na daw niya alam kung ano pang sumunod na mga nangyari. At sinabi na baka lumabas si Zhu para puntahan siya at baka pinatay ito habang patungo sa hospital. Pero parang hindi ito makatwiran na rason. Hindi naniniwala ang mga pulis sa kanyang sinabi at para itong may itinatago. Sa narinig na balita ay parang hindi rin nabigla si Lu na patay na ang kanyang asawa. Halos kakakasal pa lamang nila at ang kanyang reaksyon ay parang kakaiba. Parang wala lang sa kanya at hindi umiyak nang makita ang katawan ng kanyang asawa. Pinuntahan ng mga pulis kung saan nagpagamot si Lu nung gabing yon at wala silang makitang record. Dagdag pa ang sinabi ng security guard ng kanilang apartment at kinumpirma na hindi lumabas si Lu noong mga oras na yon. Malinaw na nagsisinungaling si Lu dahil andun siya sa araw na nangyaring krimen. Dahil doon ay ikinulong si Lu dahil sa nakikitang siya ang prime suspect. Nakadetain si Lu habang inimbestigahan ito ng mga pulis. Noong tinanong siya ng mga pulis ay hindi ito nagdalawang isip na inamin ang planong pagpatay pero hindi daw siya at ang kanyang boyfriend na si Hu Yan ang nagsagawa ng krimen. Sinabi ni Lu sa mga pulis na sila ni Hu ay magkasintahan ng 5 taon na.
Ayon kay Lu, ang kanyang boyfriend ay taga Dalian City at sila ay nasa long distance relationship. Kadalasan sila ay nag-uusap sa pamamagitan ng sulat lamang, pero pumunta si Hu sa Zhejiang City para patayin si Zhu at ayon kay Lu na si Hu ay nakarating na sa kanyang syudad sakay ng train. Para maresolba ang kaso ng mas maaga ay tinawagan ng Zhejiang City Police Railway ang Dalian City Police para sa joint investigation at matrace ang isang batang lalaki na may maliit na dolphin na tato sa kanyang ring finger at singsing sa kanyang middle finger sa kanan. March 18, 2 araw matapos makita ang katawan ay nahuli si Hu habang pasakay ito ng train. Nang makita siya ng mga pulis ay agad silang nagsagawa ng personal check, ngunit sinabihan niya na huwag siyang hawakan dahil siya ay isang babae. Inamin naman ni Hu na ang tunay niyang pangalan ay si Yan Hu at ipinanganak noong 1977. Ang impormasyong kanyang ibinigay ay na-verify din ng mga pulis. Pagkatapos noon ay dinala siya sa hospital para sa physical examination at nakumpirma na siya nga ay isang babae. Ang minahal pala ni Lu ng 5 taon ay isa palang babae. Ayon kay Hu, ang kanyang mga magulang ay nagkaroon ng 4 na anak na babae at ang kanyang magulang ay gustong-gusto magkaroon ng anak na lalaki. Si Hu ang bunso sa magkakapatid at binibihisan at pinalaking lalaki ng kanyang mga magulang at nakalimutan na siya pala isang babae. Unti-unti niyang tinanggap na siya ay isang lalaki at nag-umpisang makaramdam sa mga babae. Sinabi pa ni Hu na si Lu ang tamang babae para sa kanya pero nagsinungaling ito kay Lu tungkol sa kanyang kasarian. Ibig sabihin na sa umpisa pa lang ng kanyang relasyon ay hindi na siya nagsasabi ng totoo kay Lu. Summer ng 2005, ang 19 years old na si Lu ay nag-umpisang mag-aral ng kanyang kolehiyo. Nung nasa college si Lu ay hindi ito mahilig makipagkaibigan, pumunta sa mga party at makipaghalubilo sa ibang mga tao. Mas gusto niya magsulat ng blogs o makipag-chat sa ibang tao. Isang araw ay nakilala niya ang isang lalaki sa online. Silang dalawa ay may maraming pagkakapareho at masaya silang nag-uusap. Sinabi ng lalaki na ang kanyang pangalan ay si Hu, na ang kahulugan ay tula at ulan sa Chinese. Naisip ni Lu na napakaromantic ng pangalan at simula noon ay nagumpisa na ang kanilang romantic relationship na tumagal pa ng 5 taon. Sinabi ni Hu na siya ay 24 years old at nagtatrabaho sa shipping company matapos nitong mag-aral ng kanyang college. Parating pinapadalhan ng picture ni Hu si Lu na nasa beach. At si Lu na never na nagmahal noon ay nahulog agad ang kanyang loob kay Hu at naramdaman niyang napaka-respectful ni Hu sa mga babae.
Hindi katulad ng ibang lalaki na bastos at sex lamang ang habol sa mga babae. Si Hu ay madalas na ikinikwento ang kanyang buhay kay Lu at nagpaplano ito ng kanilang kinabukasan at napaka-concern nito kay Lu. Dahil dito ay mas lalong nahulog ang kanyang loob kay Hu dahil sa napaka-caring, understanding at maalalahanin nitong tao. Pero ang dalawa ay malayo sa isa't isa at hindi pa nakikita sa personal. Dahil sa excited ay sinabihan ni Lu si Hu na mag-leave ito sa trabaho at sumakay ng train para sila ay magkita. At sa wakas sila ay nagkita at sa pagkikita nila sila ay nag-holding hands at nag-kiss lamang. Sabi ni Hu mahal niya si Lu at hindi habol nito sa dalaga at seryoso ito sa kanya. Dahil dito ay mas naramdaman ni Lu na natagpuan na niya ang tamang lalaki para sa kanya. Sila ay pumunta sa Dalian, Nantong at iba pang lugar. Magkasama sa isang kwarto at magkatabing matulog, ngunit kahit minsan ay hindi niyaya ni Hu si Lu na makipag dahil ayon sa kanya ay napakalaki ng respeto nito sa nobya. Matapos mahuli si Hu ay tinanong siya ng mga pulis kung hindi ba natuklasan ni Lu na siya ay isang babae. At sinagot niya itong hindi naman daw nagtanong sa kanya si Lu. Summer ng 2009 at nagtapos na si Lu sa university. Ang kanyang mga magulang ay traditional na Chinese, kaya sa edad na 23 ay dapat na itong magkaroon ng boyfriend at mag-asawa pagkatapos mag-aral. Ngunit hindi sinabi ni Lu sa mga magulang ang tungkol kay Hu. Sinabi ni Lu kay Hu ang tungkol sa gusto ng kanyang mga magulang na dapat na itong makasal. Pero mas gusto ni Lu na magpakasal kay Hu. Pero sinabi ni Hu kay Lu na makikipaghiwalay na lamang ito sa kanya dahil hindi niya ito mabibigyan ng kasiyahan. Sinabi pa ni Hu na maaari lamang sila maging mag-asawa sa kabilang buhay dahil ayon sa kanya ay may problema siya sa kanyang katawan simula bata pa at hindi niya maaaring mabuntis si Lu kung sa kanya ito magpapakasal. At kahit sinabi ni Lu na wala itong pakialam na hindi siya mabubuntis, ay mariin pa rin pinanindigan ni Hu at mas deserve niya ang magandang buhay. Naramdaman at nakita ni Lu na seryoso si Hu sa sinabi nito at hindi na nag-atubiling iwanan siya. Sinunod na lamang ni Lu ang utos ng kanyang mga magulang at nagumpisa sa mga blind date. Matapos ang 6 na buwan ay tuluyan nang nawalan siya ng kontak kay Hu. Si Lu ay nagtrabaho sa isang maliit na kumpanya sa kanilang lugar. Habang nasa blind date ay nakilala niya si Zhu. Gwapo at simpleng lalaki si Zhu. Gustong-gusto ni Zhu si Lu na kahit ang kanilang mga magulang ay nagsasabing sila ay perfect match. Ngunit si Lu ay hindi pa rin makalimutan si Hu. At wala itong gusto kay Zhu kahit na alam niyang maayos at mabait na tao si Zhu.
Sa pagtutulungan ng mga magulang ni Zhu at Lu, sila ay kinasal noong October 2009. Gabi bago ng kanilang kasal ni Zhu ay gusto pang makausap ni Lu si Hu para sana magkaroon na ng closure ang kanilang naudlot na relasyon. Nagpadala ito ng mensahe kay Hu na siya ay magpapakasal na at gusto lamang niya magpaalam sa kanya at magsisimula na siya ng kanyang bagong buhay. Sa hindi inaasahan ay naiba ang sagot ni Hu kay Lu. Ayon sa kanya ay paano ito magsisimula at mag-umpisa ng kanyang panibagong buhay. Ganun lang ba kadali na nakalimutan ni Lu ang tungkol sa kanila? Sinabi ni Hu kay Lu na hindi niya matatanggap na magpapakasal na ito. At tatapusin na lamang niya ang kanyang buhay para siya na lamang ang magsilbing tagabantay ni Lu kahit saan man ito pumunta. Dahil sa mga sinabi ni Hu kay mas lalong napagtanto ni Lu na mahal na mahal nga siya ni Hu at mahal niya din ito. Kaya agad itong tumawag ng mga pulis para mapigilan ang plano ni Hu na magpakamatay. Na-rescue at dinala sa hospital si Hu at nakipag-ayos ito kay Lu. Itinuloy ni Lu ang pagpapakasal kay Zhu alang-alang sa kanyang mga magulang. Samantalang pinagpatuloy ni Lu at Hu ang kanilang relasyon ng patago. Sabi ni Hu na kahit hindi sila magkasama ay patuloy silang mag-i-enjoy sa isa't isa at ipakita ang kanyang totoong pagmamahal kay Lu. Sumang-ayon din si Lu at inisip na si Hu ang kanyang soulmate at hindi niya talaga mahal si Zhu. Naging mabuti ang pagtrato ng mga magulang ni Zhu kay Lu at naging isang mabuti at mapagmahal na asawa si Zhu kay Lu. Pero naramdaman ni Lu na nasasakal siya at hindi siya masaya sa buhay niya kay Zhu. At sa bawat oras na kausap niya si Hu ay mas lalong nahihimok siyang hiwalayan si Zhu. Pag nasa business trip si Zhu ay gumagawa ng paraan si Lu na makausap o makachat si Hu. Madalas ay sinusulsulan din ni Hu si Lu at sinasabing ginagamit lang siya ni Hu para magkaroon ito ng anak. Dumating na din sa puntong humingi na ng tulong si Zhu sa marriage therapist upang maayos ang kanilang problema. Nakaramdam ng galit si Lu kay Zhu dahil sa kanyang ginawa. Kaya napaisip siya na ang tanging kamatayan lang ni Zhu ang makapagpalaya at makapagbibigay sa kanya ng kaligayahan dahil mas gusto niyang makasama si Hu. Dahil kung makikipaghiwalay siya kay Zhu at halos kakakasal pa lamang nila ay sigurado siyang masasaktan niya ang kanyang mga magulang. Kaya napagplanuhan ni Hu at Lu na patayin na lamang si Zhu ayon sa pag-amin ni Hu noong March 2010. Hinimok ni Lu si Hu na tapusin na ito at nagpadala siya ng 4,000 yuan o $600 para gastusin ni Hu. Early ng March ay dumating na si Hu sa Zhejiang at naghanda ng mga gamit para sa gagawing krimen. Pinagplanuhan nilang mabuti ni Lu ang oras at lugar ng gagawing krimen. March 16, 2010, alas 9 ng gabi. Nagrenta ng sasakyan si Lu at ipinark malapit sa kanilang lugar. Kasunod noon ay umuwi siya sa kanilang apartment at iniwan si Hu sa sasakyan habang hinihintay si Zhu.
At alas 3 ng madaling araw kinabukasan, sinabihan ni Lu si Zhu na masakit ang kanyang tiyan at inutusan niya ito na pumunta sa pharmacy para bumili ng gamot. Agad namang umalis si Zhu dala ang kanyang wallet at tinawagan ni Lu si Hu na nakaalis na si Zhu. Nang paalis na si Zhu sa building ay inatake siya ni Hu at nawala ng malay sa sahig at paulit-ulit na hinampas si Hu ng martilyo sa kanyang ulo, balikat at iba pang parte ng kanyang katawan hanggang sa ito ay mamatay. Pagkatapos ay itinakas ni Lu si Hu sa kanilang lugar. At makalipas ang isang araw lamang ay nahuli silang dalawa. Matapos madiskubre ni Lu na babae si Hu ay bigla itong nagsisi at umiyak at humingi ng patawad sa mga magulang ni Zhu. October 2010 ang korte ay nagsagawa ng public trial. Ang dalawa na dating nagsumpaan at nanindigan ng matatag na pagmamahalan ay ngayon magkalaban na at nagtuturuan kung sino ang nagplano para patayin si Zhu. Sinentensyahan si Hu ng kamatayan at agad itong ipinatupad dahil siya ang mismong nagsagawa ng pagpatay kay Zhu. Si Lu naman ay death penalty din ang ipinataw sa kanya, ngunit taong 2016 ay binabaan ang kanyang sentensya ng 18 years and 6 months dahil sa maganda nitong ipinakita sa kulungan. Shout out kay Chris Albofera ng Oman at kay Mahiru Chan ng Jordan. Maraming salamat! Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!